Thank you, Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac, for your introduction. Please be seated. Labor and Employment Secretary Benny Laguesma, the OWWA Administrator P.Y. Caunan, ang Bagong Bayani Foundation Incorporated President Vice Admiral Eduardo Santos, of course, our First Lady, First Lady Liza Araneta Marcos, who has recently been traveling to Europe to assist with on the OWWA with some of the activities that, so she has become our ambassador now for migrant workers. It's your new designation. Di ba magka-cabinet shake-up tayo sa kasama ka na dun sa Awardees of Bagong Bayani Awards 2025 and their families, my congratulations to you. The DMW and BBFI officials, our key partners in development and our stakeholders as beneficiaries of that development, fellow workers in government, distinguished guests, ladies and gentlemen, magandang umaga sa inyong lahat. Ngayong araw, magbibigay pugay tayo sa ating mga bagong bayani. Kinikilala ng Bagong Bayani Awards ang kakayahan, karangalan at kabutihan loob ng mga Pilipino na sa kabilang ng pang-iibang bansa ay nagagawang maipakita ang tunay na pagka-Pilipino. Naitaguyod ninyo ang ating at ang ating mga pamilya at komunidad ng walang pag-aalinlangan. Ito ang diwang nais makamit ng aking ama, ang dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Sr., nang itatag niya ang Bagong Bayani Award sa pamamagitan ng Letter of Instruction number 1320 noong 1983. So, ngayon, papunta ngayon tayo sa today. And we still see the immense value that migrant workers have brought to their families and to our country. I am proud of the achievements that you have made. Binabati ko ang lahat ng mga Bagong Bayani Awardees ngayong taon. Kayo ang pinakamagandang larawan ng kasipagan at galing ng Pilipino. Tuwing may kausap akong taga-ibang bansa, parating sinasabi sa akin ang husay ng mga Pilipino na nandun sa amin. Kaya maraming salamat sa inyo lahat sa pagbibigay karangalan sa ating bansa. Dahil alam naman po natin, hindi biro ang manirahan sa ibang bansa, makisama sa ibang lahi, at mawalay sa pamilya. Ngunit patuloy pa rin ang inyong mga sakripisyo para sa inyong mga minamahal sa buhay.
Kaya bilang suporta, asahan ninyo na nandito lang ang inyong pamahalaan. Through the Department of Migrant Workers, we shall continue to elevate protection, streamline services, and ensure that every OFW is treated as the hero that they are. Sa ngayon, ginagawa na natin digital ang ilang proseso ng pagtatrabaho sa ibang bansa, tulad ng OFW Travel Pass sa eGovPH app at ang Online Employment Contract Verification System. Ang Overseas Welfare Administration naman ay nakakapag-issue na ng mahigit kumulang 300,000 electronic card na magbibigay sa mga migrant workers ng mas madaling access sa mga serbisyo ng ating gobyerno. Pinahahalagahan din natin ang inyong kalusugan sa pamamagitan ng OFW Hospital, ang OWWA Botika at pinalakas na ng mga programang medikal para sa ating mga OFW. Sa Action Fund, ang mga OFW na nasa kagipitan ay may maasahang tulong na legal, medikal, pinansyal at iba pa mula sa DMW, Migrant Workers Offices at Regional Offices. Bukod pa rito, may OFW Lounge na sa ating NAIA para sa inyong komportableng paghihintay ng inyong flight. Mahigpit din ang pamahalaan sa pagprotekta sa ating mga OFW sa pamamagitan na paglaban at pagpuksa sa human trafficking. Sinusuportahan din ng ating DMW ang reintegrasyon ng ating returning OFW sa pamamagitan ng startup capital, financial literacy training at livelihood support. Lahat ng ito ay upang masiguro na hindi masasayang ang inyong pinaghirapan at maging matagumpay ang inyong pag-uwi. Kaya naman po, sa inyong pag-alis at sa inyong pagbalik, tandaan po ninyo na hindi kailanman kayo nag-iisa. Gagawin namin ang aming makakaya upang maprotektahan at masuportahan ang bawat bagong bayani. Mga minamahal kong OFW, kayo po ay ang nagsisilbing lakas at liwanag ng ating bagong Pilipinas. Muli, congratulations sa inyong lahat, sa lahat ng ating mga awardee. Ipagpatuloy po natin ang laban para sa mas magandang kinabukasan, para sa ating mga kapwa at sa ating mga kababayan at lahat, kung dito man sa Pilipinas o sa ibang bansa. Mabuhay ang ating mga bagong bayani. Mabuhay tayong lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Thank you, Mr. President. Mr. President, please remain on stage as we invite Secretary Cacdac, Undersecretary Bay, Administrator Caunan, and Vice Admiral Santos for the presentation of testimonial plaque.
This testimonial plaque of appreciation is presented to the Excellency Ferdinand R. Marcos Jr., President of the Republic of the Philippines, in grateful recognition of his invaluable presence and inspiring message as keynote speaker and guest of honor during the 2025 Bagong Bayani Awards held on November 20, 2025 at the Malacañang Palace. With deep appreciation and respect, we honor his leadership and dedication to uplifting the lives of every Filipino, both here and abroad. Signed, Vice Admiral Eduardo Ma R. Santos. At this point, may we invite on stage First Lady Liza Araneta Marcos to join for the photo opportunity. For the first batch of the photo opportunity, may we request the 2025 Bagong Bayani awardees to proceed on stage. Bagong Bayani Foundation, Inc., please stand by.